Kinwestiyon ng ilang senador ang pagkatao ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na may koneksyon umano sa isang ni-raid na POGO sa lalawigan.
Yan POGO na yan, insofar kami dito, malinis yan. Laro yan para lang sa kabila. But it employs something like 20,000 dito sa Maynila. Dito lang yan POGO. Eh. Walang pera dyan. Diretso sa PAGCOR yan, they talk with PAGCOR. The ambassador of China deals with ang dealing kasi illegal yan sa. Why? Because it gives us 2 billion a month.
Para malaman kung saan galing ang kanyang 2022 campaign funds.
Tinulungan din po ako ng mga kaibigan, tinulungan din po ako ng previous administration din po.